Mga kadiskarte, ano? Ito po sa video na ito ay sasagutin lamang po natin yung katanungan ng ating viewers na ang tanong niyo po ay ilan ba ang dapat maging height ng ceiling sa second floor to third floor. Uh, parang hindi ko po maintindihan masyado, baka sa second floor lang po. Ang ceiling po kasi natin nakadepende po yan sa plano. O kung wala naman po plano, kung sa bahay-bahay lang tulad po ng ginagawa ko na yan, eh tanungin nyo lang po yung may-ari kasi minsan may-ari ayaw na mataas, ayaw na mababa, nakadepende po yan sa kanila. Kung didepende naman po tayo sa plano, eh ang standard po kasi ng ceiling na kinukuha ko is two sixty. Kasi tulad po niya, yung sa pintuan po na yan, yan ang kinukuha ko po niyan, dyan po yan galing sa pinto. Ayan, mula po dyan sa pintuan, sa pinakaibabaw ng hamba is two fourteen kasi ang ating pintuan po ay standard po niyan ay two ten. Mula po dyan sa hamba, kukuha po tayo ng forty. Yun po yung pinaka-standard ng ceiling na inaano ng mga sa may plano. Nababagsak po ng two sixty, tapos pinaplas na po nila yung biga dyan para pagka nag-electrical po tayo, hindi po sa gabal, pasok po hanggang balikat po natin. O, ganun po mga kapatid, mga kadiskarte. Ayan po, panoorin po natin. Ayan o, nakikisami po ako dyan. Sana po nasagot po yung katanungan ng ating viewers na nagtanong dun sa aking video na kung gaano at kung paano ba raw kataas, gaano kataas yung dapat maging kisame ng second floor to third floor. Yan po ay nakadepende po. Depende po sa inyo, kayo nagpapagawa. Kung ayaw ng mataas, ayaw nyo rin po ng mababa, o nakadepende po yan sa inyo. Tapos isasuggest na lang po yan ng gumagawa kung anong nararap, nararapat, kung gusto mo nyo o hindi. Yan, tulad po niyang ginawa ko na yan. Yan. Kinuha ko na lang din po yan sa standard. Kasi medyo may kataasan naman kasi yung mga may nakatira dyan, may katangkaran. Uh, kinuha natin sa standard. Yun naman po sa mga nagtatanong kung pwede po bang magkisame na mag-isa. Ayan po, tingnan niyo po yung diskarte ko. Uh, sabi ng iba, kaya daw magkisame ng mag-isa. Kaya yan, nagkisame ako dyan mag-isa. Pero kung buong four by eight siguro na ano yan, na ano tawag dito, hindi kasi talagang mahihirapan po tayo dyan. Parang hindi, yung sagot ko po ay hindi po kung pwedeng mag-isang kisame. Pero dyan sa ginawa ko na yan, ay solo lang po ako. Ang ginawa ko, diskarte ko lang, pinutol ko po yung Hardiflex, hinati ko, hinati. Ay, isa pa, napakasikip po kasi ng hagdan dyan, kaya hindi makasya yung buo, kaya hinati ko na lang. Ayan po.
Ayan. Tapos, mag-isa ko lang, uh, diniskartehan ko na lang din mga kadiskarte. Ayan po, sa oras po na yan, na po yung ilaw. Di man po tayo electrician, eh, medyo marunong naman po tayo mag kumpuni ng ilaw. Kaya, ayan, tinanggal ko muna yung ilaw. Naglagay muna ako ng ilaw sa baba. Tapos tinanggal ko yung ilaw doon sa kisame. Kaya susuksok na po natin yan dyan. Kung sa tapat mismo ng ilaw, meron pong nakaabang na kahoy doon para kahit anong ikabit na ilaw, pwede ikabit dito, hindi lang po sa hardiflex. Ayan, kitang-kita nyo naman o, nahirap na hirap po akong magkisame mag, mag-isa. Tapos, kalahati lang po yan. Paano na lang kaya ko isang buo? Lalo akong nahirapan. Sabi ng iba, kaya daw, kaya. Pinapanood ko naman po yung video, hindi naman po sa pagkano, pinapanood ko yung video, mag-isa, nakakabit na. Yung pagbubuhat lang po ng isang ano na, hindi kaya mag-isa, iangat ng mag-isa eh. Ang grabe yun eh. Pwede siguro, mag-isa mo, pagka may nagangat, may helper, dalawa pa rin. Pero sa ginawa ko po na yan, talagang solo lang, mag-isa. Kasi hinati ko, kaya medyo kinaya. Ayan, sa ano po na, mga oras po na yan, ikakabit na po natin yung wire ng ating ilaw dyan na tinanggal kanina. Ayan. Papasok po natin dyan sa may binarina natin na abang ng ilaw. Ayan. Mahirap pa nga pong dukutin yan, napalit, nap, napalit yung butas natin eh. Wala, ayan, tapos na. Ayan, naayos ko na po yung bikat na yung dugtungan niya para hindi po tayo mahirapan magpintura. Kasi ako rin po magpipintura niyan eh. Para hindi sa mga susunod na magpipintura, halimbawa na hindi ako magpintura, kailangan ayusin yung bikat kaya yung dugtungan para hindi po mahirapan yung magpintor. Uh, inuuna ko yung sa gitna niyan para malagyan ko ng rivet para matanggal ko na yung ano, yung aking salo. Kaya pala yung mga takip sa gilid niyan, tapos na ano ko, pinarinahan ko po yan, tapos nilagyan ko ng salo. Nakakanat ko siya, kaya anong mailagay nyo, kaya yung text ko para sa yero, yun, pwede po yun, basta madali lang matanggal.
Ayan po, ang ilaw. Kakabit natin yung ilaw dyan. Hanap ko pa yung ano, testing testing ko pa kung may kuryente. Wala. Okay. Yan. Sa mga oras na yan, inaayos natin eh. Yung kuryente niya na. Ay, yung kuryente, yung ilaw pala. At medyo madilim na. Madilim yung ilaw. Eh, sa baba yung ilaw natin. Kailangan sa taas. Yan. Ngayon ang mga, ka, mga kadiskarte, ilaw na yan dyan. Oh, maliwanag na yan. Yung ganda. Yan. Okay, mapailaw na natin. Yan. Tanggalin natin ngayon. Para makikita nyo naka solo. Walang helper, walang taga-angat. Tulad ng iba, mag-isa daw. Tapos pag nag-angat, dalawa naman. Hindi pa rin mag-isa. May helper pa rin. Pero ako dyan, wala talagang helper yan. Kasi talagang maliit lang naman kasi. Yan ang literal na walang helper. Solo-solo. Diskarte lang. Yan. Nalagyan ko na sa gitna. O, tanggalin na yung salo. Kung pwede na yan. Yan. Yan diskarte para wala ding ligaw, guhitan. Para kung saan yung guhit, dun barinahin. Walang kaligaw-ligaw yan. Yung cover. Daldal ako ng daldal. Wala pala na na-record na.